What's up sa inyo mga kaasang? At ayun, no, after ten days, ten days yata o nine, mga ganon, na hindi ako nakapag-upload, eh ayun no, ngayon nga eh nandito tayo sa farm ulit ngayon para silipin kung ano na nga ang nangyari dito, no, dahil ayun nga, kung maalala nyo nung mga nakaraang araw, eh pahirapan talagang lumabas at tuloy-tuloy yung pag-ulan, siguro mga two weeks o almost two weeks na umuulan, at ngayon nga eh parang aambon na naman, no. So ayun, mga ilang ilang araw, mga nine days ganun, mga higit isang ano eh, isang linggo kung hindi nakapunta dito, almost two weeks nga. So ayun, tignan natin kung ano na nangyari doon sa mga isda natin, at kailangan ko rin kumuha ng konti lang kasi may mga orders tayo. At ayun, no, hindi na nga muna ako magre-release ng ating mga guppies dahil uh, medyo kumukonti na sila ngayon. At uh, palalakihin ko muna yung iba at paanakin ko muna. So ang ginagawa ko ngayon, yung mga kumukuha muna ako ng orders, tapos kung ilan lang yung orders ko, yun lang yung kukunin ko. So ngayon nga may ilang peraso lang akong kukunin para doon sa mga umorder. Tapos after nun, uh, hindi na muna ako magre-release. Siguro September na. So silipin ko lang yung mga isda na nandito, tapos pakita ko rin sa inyo, pasilip ko rin sa inyo kung ano yung mga meron tayo dito at kung ano na nga yung nangyari sa ating farm after nung bagyo. So dalawang bagyo nga yung pumasok at habagat nagkasabay-sabay. Tingnan natin kung ano na nangyari dito sa ating farm, alright? So yun mga kaasang, no, after nung mga araw na umuulan, ngayon nga medyo umaraw na. Uh, at hindi ako nakakapunta dito kasi itong farm, itong mismong mga ano natin, mga isda natin, hindi naman inaabot ng bahayan. Pero yung doon nga sa labas, eh medyo mababa yan at laging may tubig. Kaya kahit gusto kong pumunta dito, hindi talaga ako basta-basta makapunta. Kung mapapansin nyo ito, ayan oh, diba ito, kapantay ko na yung ano, yun, oh, yung bubong nung ano, nung sasakyan. So yung bubong ng sasakyan namin, pag nakatayo ka dito, kapantay mo na siya. Ganun kababa yung kalsada nito. So mataas tong lugar na to. Kaya hindi talaga to binabaha. Pag binaha to, talagang grabihan na yon. Tapos yun nga, doon sa labas, laging may umaagos na tubig dyan. Kaya hindi tayo nakakapunta. So ayun, ang titignan ko lang naman dito, eh, yung mga kailangan ko lang. So ito mga albino full platinum natin, dami pa rin. Yeah, meron pa ako niyan sa bahay na available kung gusto nyo, one fifty. Tapos yung mga swordtail natin ito, hindi ko na masikaso. Ano to, R D S S. Swordtail natin dito yung mga red. Ayan o, kitang kita nyo naman. Nasa ilalim sila. Tsaka yung mga tricolor. Ito ang dami, dumami ulit yung tricolor natin na ano, Sanke swordtail. Ayan o.
So ayun, ito medyo napansin ko lang, ito medyo kumonti. Itong ating uh, koi feeder na ano, na pond, medyo kumonti siya, no. At wala na ako masyadong makitang lumalangoy. Pero madami pa rin eh, no? Meron pa rin, pero hindi na siya ganun kadami kagaya ng dati. Kasi dito ako kumukuha eh. Tapos yung mga nakukuha ko dito, pag naselect ko na yon, eh nililipat ko na sa iba't ibang pond o uh, tub. So may mga natitira dito pero hindi na siya ganun karami. Ayun, no? Pero meron pa rin. So pwede na rin tong starter ulit para magparami ulit. Ayan, may mga breeder size na dyan. Ayan, mga female. Ang lalaki na. So hindi ako dito kukuha ng kailangan ko. Pero kailangan kong kumuha niyan sa ibang pond o sa ibang tub. Tapos yung R D S S natin dito, ito madami pa rin. Pero nabawasan ko na rin to eh. Gusto ko nga mawash at mawash at tuloy. Ma-reset to. So yung mga R D S S na yan, binibenta ko na lang ng one fifty. Dati three fifty ko binibenta yan. Ngayon one fifty na lang dahil sa sobrang dami. At para mapaubos ko na rin na mabilis. Tignan natin yung molly kasi meron nga pala ako nilagay dito molly. After two weeks, ano na nangyari sa molly natin? So ito yung tricolor natin na molly. At ito nga yung redhead. Mag-isa lang siyang, nilagay ko siya dyan mag-isa. Pero ngayon, mag-isa pa rin siya, no? Wala akong nakikita mga fry. Wala ba? Wala, wala akong nakikitang gumagalaw. Kundi siya lang. So, hiniwalay ko nga to dahil akala ko eh magda-drop. Pero hindi naman siya nag-drop pa. Pero malaki na to eh. Manganganak na rin to. Ayan, manganganak na rin yan. Ayan, oh. Tricolor to eh. Pero parang ano siya. Redhead siya kasi nasa ulo, nasa pula, nasa pula. Yung ulo niya kulay red. So wala pa siyang kasama dyan. Sana sa susunod na punta natin, eh may kasama na siya dyan. Tapos yung mga P K B M natin, ito nga pinagsama-sama ko na. Yan. Wala pa ako nakikitang fry. Ewan ko kung magkaka-fry yan dyan. Pero palakihin muna natin yan. Dahil itong mga natira sa akin na to, gagawin kong breeder lahat yan. Pag nag, ano na yan, naging malalaking breeder size na, pag-iwalay-walayin ko yan para uh, mabilis dumami. Ito naman yung ating red, ano, red wagtail. Tatlo to dati, no? Ngayon nakita ko may dalawa pa. Oh, tama, dalawa pa. Dito isa. Ayun yung isa. Yan yung pula na yan. Tapos yung isa nandito. Matatakotin yan eh. Tapos yun, marami siyang fry ngayon. Lumaki na yung mga fry niya. Oh. Madali na makita. Noong una kasi medyo malabo. So pinaparami rin natin yan, no? Kasi imported yan. Galing kay Serena Aquatics yan. Na binigay sa atin. Gusto ko talagang maparami din yan. Tapos andito naman yung Yung natira natin ay yung male natin na tricolor na balloon molly. Ano, may mga fry. Ito na yung fry, oh. Laki na. Pero hindi pa rin yan juvie. So dalawang piraso yan nakikita ko. Parang mga lima to dati, pero ngayon parang tatlong piraso na lang sila dyan. Siguro kasi nga dahil umulan, no, may mga hindi nakasurvive. At ayun, itong ating full platinum, ayun, dami na namang fry, oh. Ayan, naganak na naman, grabe, ang dami. Tuloy-tuloy ang pagdami nila kahit magkakasama sila dyan. Hayaan ko na lang yung fry na yan, wala na akong mapaglalagyan kasi. Tingnan natin kung pagbalik natin kung lalaki ba yan o mawawala. Dalawa lang naman mangyayari dyan eh. Lalaki o mawawala. So yun, yung mga purple dragon natin, eh, gusto ko na rin i-reset yan. Napakarami na rin. Ito yung mga H B red natin dati, hindi ko masyado pinapansin to eh. Ang lalaki na oh. Jumbo talaga. <laughs> Ang laki eh oh. Kaya mga H B red, pinabayaan ko na lang yun dyan. So wala akong aayusin ngayon kasi magche-check lang talaga ako. At kukuha lang ako ng konti. Ang pakay ko talaga is yung P-Dirt Koi tsaka itong ano, Dumbo Ear Mosaic. Ayan, dami ko pang Dumbo Ear Mosaic. Kumuha na ako dito na nakaraan pero ang dami pa rin. Ito ano ba to? M S S B T yata to, hindi ko na maalala eh. Problema ko yung P-Dirt Koi, no? Kasi parang wala na ako mari- marirelease na P-Dirt Koi talaga. Ito, may Dumbo Ear pa tayo. So yun mga kasang, no, ito lang yung kinuha natin ngayon, no? Kumuha ako ng mga R D S S. Dalawang pair ng P-Dirt Koi, limang pair ng Dumbo Ear Mosaic, limang pair ng H B Blue, tsaka limang pair ng Purple Dragon. So yan, konti lang yan kasi marami pa tayo sa bahay. So ito mga to, nagpasobra lang ako ng konti, pero itong uh, P-Dirt Koi, wala na talaga ako ma-release. Ito nga, parang breeder ko na nga itong kinuha ko. So last na muna to, tapos sa uh, September na lang tayo ulit mag-release. So wala muna magtatanong sa akin ng P-Dirt Koi <laughs> dahil wala talaga ako mabebenta pa yan. P-Dirt madami pa, pero yung P-Dirt Koi, uh, wala na talaga. So ayun lang muna yung mga kukunin natin ngayon para sa mga umorder sa atin ng mga guppies. So yun mga kasang, no, yan lang naman yung kalagayan ng mga isda natin dito. At ayun, kahit na alam mo yun, na ang tagal umulan, eh parang wala lang naman nangyari ditong masama at ano na, patuloy lang silang dumadami. Ito lang medyo medyo kumonti yung ating ano, uh, P-Dirt Koi. So ayun, stop na talaga muna ako mag, ano, mag-release ng P-Dirt Koi. Uh, tignan natin kung mapaparami ko ulit, no. Saka doon sa mga nag-ano, no, nagtatanong, no, hindi ko yan, hindi ko yan pinarami ng isang buwan o dalawang buwan lang guys. Kung maalala nyo, itong, ito kasabay nitong tab natin, bumili tayo ng mga materyales at kasama doon yung P-Dirt Koi natin. At kung di ako magkakamali, isang taon halos, isang taon halos bago ko siya naparami ng ganun at para makapag-release ako ng weekly. So hindi yun ganun kabilis na dumami, at kung maalala nyo pa nga, nabagyo at nabaha pa nga yan dati at naging sampung piraso lang yan at naparami lang ulit natin. So kung magpa-farm kayo ng mga guppies na kagaya ng ganitong setup, yung uh, low maintenance lang na uh, farming setup, hindi, hindi siya ganun kabilis dumami, pero once na dumami yung breeder mo, eh, tuloy-tuloy na yon. So hindi, ang importante lang dapat eh hindi, hindi talaga maubusan ng breeder para may tuloy-tuloy na mga anak. So ibang ibang ano kasi, ibang diskarte kasi yung mga nakikita niyo sa bahay, yung mga nagpaparami sa aquarium. So maganda lang dito, no, ang bilis lumaki pag mga ganyan kasi ito malalaki yan, mga twenty gallons yan. Tapos yun nga, pag may mga nangingitlog dyan mga insekto, tapos may mga lamok, yung mga nanganganak na lamok, kinakain nila yon. So mas mabilis talaga silang lumalaki dito kaysa yung compared sa mga pinaparami natin sa aquarium. Pero ayun nga, usually mas magaganda yung mga pinapalaki sa aquarium kasi mas bantayan nyo yun eh. Kasi di ba pagkagising mo, kita mo na agad. Tapos uh, kung ano man mangyari doon, bantay na bantay mo yun. Tapos pati pagkain nun, bantay na bantay mo. Hindi kagaya dito. Ito actually pinapabayaan lang namin yan. Si Papa, ang ginagawa niya lang, pinapakain niya lang yan. Kaya pag tinanong ko siya kung kamusta ng mga isda, hindi niya rin alam eh. Kasi basta nakikita niya may mga isda, eh yun lang ang alam niya, mapapakainin niya lang basta may lumalangoy. Pero pag yung mga may mamamatay, may mga nanganganak, hindi niya na napapansin yon. So kailangan talagang uh, puntahan-puntahan ko dito every yon once a week para mabantayan din natin yung farm. At ayun nga, kaya mura din ako magbenta kasi nga ganun lang din ang ginagawa ko. Pinapakain ko lang sila ng P O one, tapos ayun, uh, pinaparami ko lang sila dyan pag nanganak. Kinukuha ko yung maliliit o kinukuha ko yung malalaki, nililipat-lipat ko lang. At uh, ganun lang, uh, simpleng-simple lang at dumadami na sila. At uh, hindi ako nagla-live food at hindi ako nabili ng mga D B S, yung mga ganun. So ayun guys, no, sa susunod na update na lang, abangan nyo na ulit kung magre-release na ako. At uh, yan muna yung update natin. Sana nag-enjoy kayo sa video na to. Maraming maraming salamat sa mga nanood. Peace out.